Hello guys, ngayong araw, mamimitas kami ng sitaw. Aanuhin ng sitaw? Pang-ulam. Doon sa gulayan ng aking kuya. May taniman kasi siya ng gulay doon, ng upo, sitaw, tsaka kalabasa. Yan. Samahan niyo kami. Mamitas kami ng sitaw para may pang-ulam kami mamaya. Ay, lalakdang pa dyan. Ayan, ito po yung kalabasa ng kuya. <clears throat> Yan, meron pa dito. Ang sagingan ng mama at papa. Bulaklak na oh. Tapos may mga nakasingit yan ng mga kalamansi dito sa area. Ito naman ang ampalayahan ng kuya. Dito sa taas, merong mga kalamansi na markot. <clears throat> Silipin natin yung ampalaya. Ayun oh. Ang dami. Ang lalaki na. May meron din si kuya ng mga lemons. Ayan, nalaglag na yung isa. Ay, malalaki pa yung mga lemons ni kuya. Yan yung upo. Yan. Kuya, manghingi daw si mama ng pang adobo. Itaw. <clears throat> Sa ilalim niya may mga kalabasa. Bahay ng kapatid ko hindi pa tapos. Tara dito Liam. Ayan, malapit na tayo sa sitawan. Suot tayo sa alambre. Pa naman may trauma sa alambre. Yan ang mga sitaw ni kuya. Iba sa lupa, no? Naharbisa na to kaya ganito na yung itsura niya. Kunti na lang. Tapos tayo. Yan yung mga reject-reject lang yung kunin natin kasi pang ulam lang. Okay. Aliyam, dalay mo dito ang lalagyan. Huwag ka maghawak ng lalagyan. Yan. Yung mga ano lang doon nga, yung mga reject-reject kasi yung iba. Baka pang ano pa ni kuya. Yung mga sira-sira lang. <clears throat> Inuud na nga yung iba, oh.
Liam. Nag-ano ka lang dyan? Ha? Sunod-sunod ka lang kay papa mo? Yung mga matatanda-tanda na, pitas mo muna. Kasi mga nagkaano lang rin yan. Pitasin na natin ito.
Yun naman to kaya.
Ha? Kakainan mo lang yun dito. Ang dami mga sira o mga libi. Ito. Yan na yung mga putot-putot na yan.
Man?
Yun o. Oo, magulay na yan. Sayang pa yan. Yan po nakuha namin. <clears throat> Pang adobo na. Daan tayo ng ampalayahan do. Ha? Ito. Anong ginagawa mo dyan, Liam? Anong ginagawa mo dyan?
Diyan tayo man yan.
Ay, tatanim mo dyan, kuya? Ayan yung upo ni kuya na na-harvestan na. Kaya wala na masyadong bunga. Tapos, sa ilalim, merong kalabasa.
Ano, siya nga pala.
Hmm?
Siya nga pala, boy. Ito kuya?
Yan.
Kamay, kamay, kamay.
Yan, laki ng mga ampalaya, oh. Ito kuya, mga ampalaya mo itong malalaki, hindi mo pa dinideliver. Yan mamaya hinog na. Ayun, laki na nga, oh, pahinog na. Dito ka lang, Liam. Dala mo ng tubig si papa mo doon. Kapatid mo doon, di mo nilaro.
Ay, pakibantayan naman pala yung sinakin dyan.